Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Nitong nakaraang araw ng linggo ay tayo po'y nagdiwang ng Araw ng Mga Ama. Kaya po ngayon ay pag-usapan po natin ang isang napakahalagang bahagi ng ating pamilya na naturingang haligi ng tahanan. Tawagin mo na ang iyong tatay para makarinig nito. At kung ikaw naman ay isang ama, abay, samahan mo ako ngayon dito sa ating palatuntunang The President's Report. Minsan may ganitong t-shirt ang nakatatak, ano? Fatherhood is like a walk in the park, Jurassic Park. O ang pagiging ama daw ay tulad ng pamamasyal sa isang hardin na puno ng panganib. Nakatutuwang pakinggan, pero di po ba'y may katotohanan rin? Tulad ng mga ina na dumadaan po sa maraming pagbabagong pisikal, mental at emosyonal mula po sa pagiging buntis hanggang sa panganganak, ang mga ama rin ay mayroon ding mga paghahanda sa sarili. Sa mga kultura tulad natin, ang mga ama ay nakikita bilang mga tagapagtaguyod ng pangangailangan at disiplina sa pamilya. Sa pagpasa natin ng mga responsibilidad na ito, abay para bang walang puwang para sa anumang kahinaan. At bilang haligi ay dapat sumusuporta at kumakanlong sa tahanan ang isang pangunahing katangian ng ama ay ang ating lakas. Ito ang kakayanan nating tiisin ang mga matitinding puwersa o bigat ng buhay. May isang tula na marahil ay narinig mo na dito sa ating mga stasyon. Tinawag itong Ang Lakas ng Isang Ama. Ayon sa isang linya sa tulang ito, ang lakas ng isang ama hindi sa bigat ng kanyang binubuhat. Ito ay sa mga kabigatang kaya niyang buhatin. Sa buhay, laging may mga kabigatan, malaki man o maliit. Minsan, nalulutas ito sa pamamagitan ng ating sariling lakas at kakayanan lamang. Ngunit sa ibang mga araw, ay pakiramdam natin kailangan natin ng isang himala. Mabuti na lang, hindi natin kailangang maglakad sa Jurassic Park ng walang armas. Mayroon tayong magandang halimbawa sa ating pamumuhay at yan mismo ay ang may akda ng pagiging ama. Ang pinakadakilang ama sa lahat, ang ating Ama sa langit.
Kaya't dapat yon ang ating panghawakan. Dahil sa kanyang salita, maraming mga ama ang nakatagpo ng lakas na mapatupad ang kanilang mga tungkulin. Tulad na lang si Haring David sa Awit 28, talatang 7. Ito ang sinasabi niya: Ang Panginoon ang aking lakas at aking kalasag. Ang aking puso ay nagtitiwala sa Kanya at tinutulungan niya ako. Ang aking puso ay nagagalak at sa aking awit ay pinupuri ko siya. Narito ang isang mensahe mula sa isa sa mga tagapakinig ng 1197 DXFE The Good News Radio sa lungsod ng Davao. Ito si Heidi Ansaldo Pansoy.
Tagapakinig niyo ako mula pa nung bata ako. Papa ko kasi nakikinig bago siya pumasok sa trabaho. Sa lagi naming pakikinig, naging Kristiyano ako noong 1980. Noong ako ay nasa kritikal na lagay, patuloy ako sa pakikinig ng mga awitin ng papuri. Laking pasasalamat ko sa salita ng Diyos na nagpalakas sa akin habang nasa ICU ako. At purihin ng Diyos na dugtungan ang aking buhay.
May mga pagkukulang rin ang ating mga ama. Ngunit dahil mahal tayong lahat ng Diyos bilang kanyang mga anak, hinahayaan niya tayong matuto sa pamamagitan ng pagdidisiplina rin sa atin. Pakinggan naman natin ang kwento ni Angelito Saunda mula sa North Cotabato.
Noong hindi ko pa kilala ang Panginoon, hindi ko talaga inalagaan ang aking kalusugan. Sinubukan ko ang lahat ng uri ng bisyo, alak, babae, sigarilyo, hanggang sa ako ay nagkasakit at hindi na makalakad. Noong na-stroke ako taong 2012, iniwan ako ng aking asawa at mga anak. Naitanong ko sa aking sarili kung totoo bang may Panginoon. Napatunayan ko ang siya ay totoo at binigyan niya ako ng himala. Taong 2014, may pinadala siyang group of Christians na nanalangin para sa akin at nagbigay ng pagkain. Noong una, ayaw ko pang maniwala. Umabot sa isang buwan na pagbisita, panalangin at pag-encourage, ay tinanggap ko ang ating Panginoon at natanggap ko rin ang kagalingan. Mula noon, nagsimula akong makinig sa 1062 DXKI. Minsan, dumating sa buhay ko ang kabiguan at matempo ako hindi na maniwala sa Diyos. Ang programang Tanikalang Lagot ang nagre-remind sa aking maging matatag at magtiwala lamang sa ating Panginoon dahil siya ang ating pag-asa. Pinapakinggan ko din ang programa sa Balaan Language ng DXKI, yung Bong Kafye Diwata, dahil makakarelate ako lalo na dahil ang aming salita yung ginagamit.
Praise God at masasabi ko talaga na ang ating Diyos ang ating pag-asa dahil mawala man ang lahat sa atin, ay hindi niya tayo iniwan, ngunit pinagpapala niya pa tayo kapag tayo lamang ay magtiwala sa Kanya.
Mula sa mga kwentong ito, may isang katotohanan. Lahat tayo, tayong lahat, lalo na ang ating mga ama, kailangan natin ang ating Panginoon. Habang ipinapaabot natin ang ating pagtatangi at pagmamahal sa ating mga ama dito sa mundo, ihandog rin natin ang papuri at pasasalamat sa ating Ama na nasa langit. Naway siya ang mapagkukunan natin ng lakas para sa ating mga ama, sa ating mga sarili, at maging matatag na pundasyon sa kinatatayuan ng henerasyong ito ng mga haligi ng tahanan, pati na rin sa mga susunod. Kung isa ka sa mga napagpala ng ating programa, bakit hindi mo ibahagi ang iyong kwento naman sa atin? At magpadala ka sa amin ng isang mensahe sa aming Facebook page sa FEBC Radio o di kaya naman mag-email sa amin sa info@febc.ph. Siguradong sigurado ako abay magiging pagpapala ito sa maraming taong makaririnig. Nako, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin muli sa araw na ito. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. At muli, Happy Father's Day at pagpalain ka ng Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph.